Naalala ko po yung ano eh, maraming nagsasabi, ah dito sa Davao sanay naman kami sa may militar sa paligid eh, may Task Force Davao. Na, naalala ko rin po when I was living there, may mga maraming naka-fatigues dun sa civilian areas na very friendly naman, hindi naman sila harmful in any way. May takot syempre kasi may mga may baril sa paligid, pero parang very very affectionate yung ano eh, yung sense na nakuha ko yung mga tao tungo sa mga security forces sa Davao.
Um, kasi, kasi nga naging part ng messaging na kaya maraming may armas sa Davao is to keep the city and its people safe.
Mhm.
At uh, naipasok na siya sa isipan at puso ng mamamayan.
Mhm.
Uh, kailangan i-challenge yung modelo na yan kasi parang sinasabi <laughs> ng natin at ito yung minsan kailangan namin pag-usapan kami mga taga Davao. Ang sinasabi namin ay kailangan namin ng external and uh, force-based, no, na arrangements para payapa kami.
Mhm.
So what does that suggest? Una, hindi namin kayang <laughs> kontrolin ang aming mga sarili kasi kailangan may mga armas, no, uh, na to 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 uh, you know to keep criminality at bay. Pangalawa, um parang ano, uh, it's it's really externally imposed. Kasi parang ang suggestion, kung wala ng mga Duterte, hindi na kami disiplinado.
Mm.
<laughs> Hindi na kami payapa.